Kayo pag-uwi ha.
Oo.
Otoy, ikaw nang bahala ha. Eh, si Munoy. Toy, ikaw nang bahala. Ala, ingat.
Salamat, Utol. Dala ko muna ito ha.
Oo, hala. Oo, oo.
Yan, gagamitin po natin ito.
Oo, ayo.
Para hindi mahirap.
Ingat. Oo. Ate Hani, ingat. Toy.
Bye-bye na kayo dito. Salamat.
Pa-SM ba kayo? Hindi na. Ang daming dala. Uy, ko Alvin, baka malimutan mo.
Ay, oo, siya nga. Ito po yung ano, kinuha natin kahapon.
Nini.
Taniman po. Yan, Utol.
Hala.
Bye-bye. Oo, sige.
Oo. Nini.
Yan, madaan Utol. Ah, Utol.
Sige.
Oo.
Oo. Yan. Oo. What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang hapon po. Yan, ano lang natin, natapos lang natin magpasahod mga kainsan. Kumubra po tayo sa prose, kaya tayo makaaga na nakasaka. Bali ano mga kainsan, bumili na rin po tayo ng ano, makisig sitaw. Ano, kumbaga ang gagawin natin mga kainsan, yan na rin. Nakita ko lang po ito sa mga magugulay, kanina kagaya ni Tito Mauro. Dito po ay sili. Sabay-bay tabi ko po, sitaw. Yan, sitaw. Nagtanong na rin po tayo ng magandang variety na ano, magandang variety at mabinta sa merkado. Yung pong ang gagamitin natin pong variety na pipino, yung Jen-Jen. Yan, so subok, subok lang. Parang ano lang siya, pang pagumgum dahil magsasummer na po ay siya po yung pinakang pang ano natin sa init, pang sangga. Pero madalang po ang tanim natin ng pipino. Tapos ay yung sitaw natin ay dini sa pag-itan. Itatanim na po natin. Yan. O ito, nasan yung ating pantanim? Yan. Makisig. Ito po yung nakikita nyo sa merkadong kulay green. Yan. Ito lagi. Ito po ay kalahating kilo. Marami na po ito. Kalahating kilo. Swiss po ito mga kainsan. Yan. Swiss baka naman. Eh. Marami na po ito. Matatamnan hanggang palabak na po yan. Tayo-tayo lang po. Yan, shout out po uli sa mga magagaling maghalaman. Kasya pa naman dalawang sili dyan ano. Medyo dadalang-dalangan lang natin. Ang dami na nito.
Para ano po, aani tayo ng sitaw, aani po tayo ng sili. Doble po. Doble ani. Hindi na po natin pinag-isak mga kainsan. Ito naman po maganda po itong Swiss na to. Hindi na po natin pinag-crack.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Tanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan. Kainsan. Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan,
Kainsan.
Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan. Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabukiran, sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan.
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
Sa may itikan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan.
Ang ganda ng kalikasan.
Abutin pala ito ng mga 1.5. Mga 1.5 kapuno pong sitaw. Dami pa eh. Dami din palang kalahating kilo.
Probinsya kay sarap
1.5 kapuno. Ay pag ito po'y namunga eh, ang dami po. Para ano po? Sabay-sabay ang bunga. Sili at saka sitaw. Kung malugi man tayo sa sitaw, may sili. Kung malugi tayo sa sili, may sitaw. Oh, may bawi, pagbabawi. Ayos din nga naman. Yung kanilang ano.
Tunay na maaasahan.
Basta sa gilid lang ako mga kaisan. Gilid lang po. Dalawa-dalawang piraso lang po.
Tunay na kaibigan.
Ito naman po yung mapalagay lang ay. Dinadala ko lang po ang tanim, madalang.
Tunay na maaasahan.
Mga 1.5 puno, baka higit pa. Ano ito eh? Oh, mga kaisan, tsaga-tsaga lang po eh. May sampu tinamumunga na. Pipino. Inano natin mga kaisan, nagtanong tayo ng magagandang variety po. Kung ano yung mabinta. Yan, shout out po sa mga ano, sa mga expert sa pipino. Soon, sana maging expert din tayo dyan. Soon. Lahat naman po ay ano ah, lahat po naman napapag-aralan mga kainsan ah. Pag-aaralan natin. Kainaman pong halaman na nari. 1,000 puno po mga kainsan na itanim natin din eh. 1,000 kapuno na sitaw. Hanggang dyan ano to dyan. Yan natin panghulip. Yan, sitawan po natin aray. Ito eh. Sitaw at sili. Ano to eh?
Makisig. Ito po ang mabinta dun ay sa pinagsusulitan po natin. Tinatanong ko po muna kung sabi ko nga sa inyo, tinatanong ko muna kung ano magandang variety. Dahil baka mamaya magtanim ako, hindi naman mabenta doon. Yan, are, abot na rin ng hapon. Parsid ko, bibili pa ako ng kalahating kilo. Lalakusin ko na nga naman na rin sitaw lahat po. Ang parsid naman natin din po ay ano, ayan, may chicken manure. Tapos na po itong lagyan ng chicken manure. Pipino po. Pipino at saka sili sa ilalim. Yan. Ari po, pipinuhan. Testing po, testing. <laughs> Sabi nga nila, tanim pasumala. Nagpa-practice pala ang ay pasumala oh. Mga ang isang lata po ay ano ay nasa 1.5 puno. Ari, pipino po rin kabang ari. O kaya ay ari ampalaya, ari pipino. Yun naman po yung napakadalang ng tanim. Kumbaga pasumala nga laang. Ano utoy? Intercropping. Para po hindi sayang ang lupa nga naman. Totoo nga naman yung sabi nila. Nakikita ko na sa comment ninyo ay. At least doble ang kita. Ito po ba ay ano, mataba ang lupa. Ang ilalim po nito, nasali-sali. Itataasan ko na lang ang ano, ang plat po. Ito dapat imumotorin namin, hindi na namin na motor. Yan. Ito sana po. Ang taba po ng lupa nito. At ito po ay daan ng baha pag December. Ay ngayon naman po ay ano, papanag-araw ra. Tag-init. Pwede na po dito ang taba ng lupa nito. Kahit di po lagyan ito ng chicken manure. Pagkakataba, nabukol-bukol po ang ilalim niyan. Ang diskarte naman dyan, lalaliman ang plat. Wala, nag-uutay-utay na po. Wala na pong nasasayang na lupa. Lahat po ay matatamnan natin halos. Utay-utay. Magpapakain naman tayo utoy. Ano bunso? Kukuha mo po kayong pagkain ng baboy. Haklit lang po. <laughs> Haklit, haklit.
Oh, lumabas ang kamote ito eh. Ito. Kamote. Kuya Dasil po. Okay, kailan ito yung simula ng pasok ninyo?
31.
31. Ay, bulas day mo na pala bukas. Ang dami nang naipon ni Kuya Dasil pang baon po eh.
Dalawang baboy na po yan. Dalawang baboy.
Para sa baboy. Taba ng lupa na rin ito, tatamnan natin ano rin.
Ano nga ba tatanim natin dito po?
Pipino.
Dito po kami magtatanim ng pipino. Mga kainsan. Tis.
Taba.
Pasan-pasan. Dito. Mara at si Clara ay papakainin na.
Kulik!
Mara, Clara.
Oh. Inyong hapunan, bunso. Oh.
Sino nga po ba ito, kuya?
Clara, Mara.
Ito isa?
Si Clara.
Si Clara. Unang binigyan po si Clara. Hati po sila dyan si Mara at saka si Clara. Kasunod si Mara, Clara.
Pag ito umanak ko, bibigyan ko kayo ni Sian. Tigil sa inyong alagaan. May ipon ninyo. Pag kayo nagka-college na ay. Ito itay. Yeah, ay busog na po. <laughs> Jackpot ay naka-Jollibee daw si ano eh. Si Mara at si Clara eh. Parang naka-Jollibee. Ano to eh? Parang naglalandi na po si ano ito. Si Clara naman po naglalandi. Tiyan mo, ito eh. Naglalandi na eh. Oh. Maga. Maga po. Naglalandi. May malaman ba rito? Wala.
Ha?
May laman.
Ewan. Baka po meron.
Meron ba wala?
Meron na.
Ay mga aso, wala na.
Wala na ho. Ay,
Vicky oh. Oh. Ang aso po yung nakakain ng niyog. Clara. Yan mga kaisan. Magbibisita naman kami sa Ilaya. Diretso pag-uula po ni Ivana. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ivana. Kumusta na? Ha? Kumusta na Ivana ko? Maagap tayo bukas Ivana. Hahako tayo ng ipot. Yan ang Laguna talian mo no Ivana. Ah, ah. <laughs> Inuumay ka sa damo. Ha? Inuumay ka bunso. Ang dami mo namang kit. Inuumay na naman si bunso sa ano eh. Sa damo. Ang dali. Pagkalago ng damo. <laughs> Kahit dalawang araw mong hindi ulahin ay. Pagkakalago-lago. Hey. Bana, let's go. Tubog ng kalabaw.